Be? Ah, sunggo.
Finally! Na, kundi pa, gamay pa. At ito na yung update sa ating pang day 12. Day 12 talaga. 11 pa ngayon. Pero tunuan ko lang siya kasi walang update dito. Ginagawa na nila ng upuan yung ating kunwaring jacuzzi. Kunwari lang yung jacuzzi. Oh, di ba?
Pwede matumba diya por?
Lalagyan na lang ng upuan sa gitna para pag magtong-its, pwede na.
Kani asa man nga kahoy ni? Dire por.
Yan yung naulanan ng malakas. At least yung ulan talaga parang sobrang lakas pero siguro mga 3 minutes, 3 to 5 minutes lang dumaan. So nabasa siya. Bago lang to dito, so medyo natuyo-tuyo na. Ulitin na lang nila pag ganun. May nilagay po na Sahara dyan kaya hindi siya nag-absorb kaagad yung tubig. Effective talaga yung Sahara, no? Yung para siyang ano, waterproofing. So makikita nyo dyan yung ating napakalaking butas for drainage dyan. Tapos, naghakot na rin sila ng semento para sa flooring sa ating function hall. So, isabay-sabay na nila ang pag-finishing. After ng flooring na yun dyan, ito yung flooring nito dito. Ay, sa flooring, semento. Tapos, saka na tayo mag-finishing lahat sa wall. Wala pang sand. Wala pa yung buhangin mo ng isabay-sabay na lang lahat. Pero naano na siya, oh. Binakbak-bakbak na nila. Palibot. So matutuyo na rin to dito. Charan! Flooring, flooring. Hala, natuto si Tonton. Hala, ilakton para tigaan ka otrog $20. May nagagusto kasi kay Tonton, guys. May nagbigay ng $20. Tunga ta tuwa tag 10-10 ta. Gender reveal daw ton. Ganahan sila sa abs ni Tonton manggod mura daw simento gahi kayo. Pati daw ang naong kay murag hollow blocks daw gahi kuno kaayo. <laughs> Pak ay ni mga semento na in order. Katas na ang kitaw-taw. Sa lahat ng aso ko, guys, ito lang talaga yung pinaka-excited lagi dito. Ha?
Sungsungan. Sungsungan na niya ba? Dahil tubod.
Ga, gani na may ko na drainage. Gilid. Kelvin. Kani kay mahilig kani siya sa tubig para kay Chuchay. Si Chuchay mahilig talaga yan sa tubig kasi planggana man maligo dati.
Gasa yang gipakpak amot ato ni gibunyag-bunyag.
Gani, mahilig talaga siya sa tubig eh. Kaya siya lang, sa lahat dito siya lang yung excited. Araw-araw dito rin siya maghapon. Pabantay. Ligo na ka? Uy, ligo na ka nak? <laughs> Gaya, liwat mga kay Chuchay, no? Mahilig sa tubig talaga. Sa kanal ngayon siya lagi eh. Antok na, antok na, antok na. Antok na bata, no? <laughs> Nandiyan ka. Ara ka ha. Sobrang sweet ng aso na to. So, ayan na ang buhos. Bang! Da, lagi. Para sa upuan. Tugnawon mo dito dana kay magkawan man itong abaga. <laughs> Ba't nga na to ground din oh, para mainit-init, bukal-bukal. Bayot, nagpa-abs na po siya. La, na po magsan. Sa nakagusto po kay Tonton, sabihin niyo lang po, pwede po natin i-block ang asawa niya. <laughs> Nagatag $20 kay Tonton na. Feeling ko $100 niya to. Yan po ang upuan dito. Tapos, mag-request na lang tayo ng table dyan. Para pag magmuni-muni. Na. Parating na si Foreman. Tapos na, pagkatapos na. Eh, bitin man. Bawal si Gwen dito umupo, kaya si Maugmo.
Tabuan mo ba diyan? Nagatago na yan kilid.
Yong, diyan ka sa ilalim kayong ha.
Taas ng kutong. Partida giubo pa na.
Yong, magkontes na sila pinakataas og utong. Mo ikaw na mo daogay.
Tulo ka balik, tulo ka balik.
Ah!
Ano ba ko kanina? Lukso na ko, dat balance.
Namumo kagay na diya? Ginoo ko. Paangay sa tigwang patingin be. <laughs> Mo gyapon na sa dauno no. Ginoo ko. Nahulog di ang tiguang. Dito po si Oyong patatayo sa podium sa dito. Tapos magla-Lion King siya dito. Ayan. <laughs> Dito. Ano ka pinilagay dito, no?
Guys, may tinikman ako dito. Sobrang sarap ng ano, lecheng plan ni Ivy. Hindi mo maintindihan kung para siyang, hindi mo maintindihan kung leche plan ba siya. Parang leche plan daw siya, tapos jelly daw siya. Hindi naman siya jelly kasi hindi naman siya ma uyog-uyog. Hindi rin siya leche plan kasi sobrang laki naman. So leche jelly siya. Lami kayo siya, guys, pero sa dulo may part na parang mumurahin lang siya. Kahit lemon square lang to, guys. Ginuya-nguya ni Neil. Tsaka, ang sarap niya. Promise.
Thank you, Dam.
Masarap siya, promise. Pwede niyo, madalian lang yan. Pwede pala tayo mag-ano ng dessert dito. Ma'am, meron kami dessert dyan. Ganyan, ganyan. Ah, pwede na, ano?
Wala ko na siya. Luto na siya daw.
Ay, sige, magbaligyan na mula ni Ria. Kana may nga na ba, mga madalian lang bitaw ng mga dessert. Pero, pero mag-rent pa sa ako, ah.
So, pag Hala. Naday corkage.
Mag-rent, ha? By tab, oo. Kanang mabilisan lang ba, nga na.
Soon na mag-open na
Gusto nila ng ano, leche plan with tayo ni Maymay or tayo ni Chuchay. Tubol ni Kelvin. Lami kay sanan siya, promise. Pero for me,
Pero di lang siya as soft as
oo. For, oh, di ba may siya, paano, paano, paano?
Hindi siya same sa leche plan na yung softness niya.
Mura magagsiming pagapular sa high school. <laughs> Lami kay sanan siya. Tulog ang Disney princess si Lalay, oh. Kapoy siya ang pinakapagod sa amin, guys. Sabi nga niya, deserve ko na iangat yung sweldo ko. Sabi ni Britney, iangatan na yung sweldo kasi nga pagod na pagod daw siya. Uy, bayot.
Sabi kasi ni Brenda, para na daw ako si ano.
Ang payat mo kasi, pero hindi sa Lars, ang payat lang.
Kaya nga, nalalars tayo sa sobrang kabisihan.
Alam mo, ang nakalars lang sa'yo, wala ka kasing blush on.
Humanda kayo sa pagbukas ng swimming pool kasi payat na ako.
Bayot. Sabi nga ni Uyong,
Iba yung sikreto niya.
Iba daw si Kwe. Uyong, nana po kadiri. Ikaw basta makabalo ka nga na pagkaon. Ano din kadiri. Hala, sada lagi itong flowers. Kailan to? Kagabi? Kanina. Ang ganda ng flowers natin nasa ano to, pamangkin ng asawa ni Chucha. Ay, Chuchay. Kuya ni Chuyans. Ang ganda ng flowers nila, ha. Kaya agi kani. Ay, galing Uncle Bobong. Ang ganda ng flowers. Ah, sobrang ganda. Pero sa mga magandang flowers talaga, hanapin nyo lang po, Claros Flower Shop. Diyan lang yan sa may highway. Kung sa sementeryo naman, kina Rexel na mga Oclaret.
So we have our abonos.
Ah, may abono na kami for flowers. Para asa ni siya para papadagko nga kuan?
Kani para sa mga tanom-tanom na tapos kani.
Para sa
Flower sa bougainvillea.
og sa mga prutas, mga gulay.
Ah, ayaw i-over ha, gagmay lang ha.
Ah, kani pod sa kanang kuan.
Di sa tunawon.
Sa Bougainvilleas na to, ibutan na sa
Sa gilid lang gid siya. Ayo daghan na kay ma-over.
Yuta tapos na.
Ayo sa daghan na kaayo.
Isa ra man ka kuan katong disposable nga kuan.
Gani.
Naka ni siya, tunawon ni siya abi sa ikuan.
Pero once a month lang yan siya, one or twice a month kaya nga.
Unsa man trigger?
Oy, nahak daw si Bakang, wait lang na si
Nak, di ba kang?
Bakit sa SC, ma'am?
Ha?
Na kuan.
Eh, alisin mo na siya sa S.
Ang bilis ng mga trabante, oh. Pak, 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 pak. Ilan sa masa? 1, 2, 3, 4, 5. Walang tubig. Ah, ang bilis nila. 1, 2, 3, 4.
Para di mapondong tubig por. Ha? Abay. Okay ka? Pati inig-testing na to ana, mabaga pa noon.
Lapit na. Paubos na. Kakasya kaya? Kasya, kasya, kasya. Konti na lang.
Complete gid siya. Bullseye gid, bullseye.
Na, kulang pa. Last.
Napay duha. Napay duha. Sakto lagi na lagi. Be. Ah, sunggo.
Finally. Na, kundi pa, gamay pa.
Gamay, napay lingling. Napay lingling ha. Napay lingling ha. Tara, ano?
Finally.
Sakto ra gina ba?
Sobra pa.
Beneran.
Buti sa gamay eh.
Sakto na, sunggo na, sunggo na. Sunggo na.
Yay! Tapos na. Ayan. So doon, ang mga elepante, din ang mga kabayo, <laughs> din ang mga baboy. Mana ang tangkal.
Ayo sa tulo, ayo dito kay bangag-bangag oh. Bu.
Tarunga ko no kay
Yapil ra nagmasa.
Gana, gana, gana. Dito na, Bilyaran.
Dito sa bilyaran. Yay, tapos na. Isubos naong sa puruman.
For human.
Bawal nga bawal magtindog-tindog sa ila kay ha. Da, nahulog pa da.
Puyo lagi.
May nahulog dito, guys. Hulaan nyo kung sino ang nasugatan sa tuhod. So, tomorrow again. Dito na sila. Sa flooring na sila, guys, kasi wala pang fine sand. Fine sand?
Fine sand.
So, dito na sila sa...
Ako ta para diya oh, pundo na to para.
Doon na sila bukas. Diyan na lang sila. Backfill, backfill. So, that ends our day 11. See you on the day 12 tomorrow. Bye-bye.